Alam mo ba yung pakiramdam na kahit may sweldo ka, parang laging kapos? Parang ilang taon ka nang nagtatrabaho pero kapag tiningnan mo ang wallet mo, laging kulang pa rin. Ganun din ako dati, bago ko mabasa ang My Ipon Diary ni Chinkee Tan. Hindi ko akalain na sa isang simpleng libro lang ang makakapagpa-realize sa akin kung paano pala unti-unti nating nasasayang ang pera. Hindi lang sa paggastos, kundi sa mindset natin tungkol sa pera. Habang binabasa ko ang libro, napaisip talaga ako. Marami sa mga aral dito, akala natin maliit o normal lang. Pero pwede pala siyang magturo kung paano maging tunay na iponaryo. At sa librong ito ni Chinkee Tan, financial coach, motivational speaker, at author ng My Ipon Diary, matututunan mo hindi lang kung paano mag-ipon ng pera, kundi kung paano i-develop ang tamang mindset, disiplina, at habits para maging tunay na iponaryo. Isang taong may kontrol sa pera, may planong pang financial goals at handa sa kinabukasan kahit maliit pa lang ang simula. All rights belong to the author Chinkee Tan. This video is for educational and review purposes only. Isa sa mga unang tumama sa akin habang binabasa ko ang My Ipon Diary ay ang konsepto ng YOLO o You Only Loan Once. Kasama ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malinaw na goal sa ipon. Dati akala ko okay lang umutang paminsan-minsan, basta may sweldo naman sa susunod. Kung may mga kailangan ako sa kasalukuyan, basta makakabayad rin naman ako sa hinaharap, anong problema, di ba? Ganon din ako noon. Automatic na isip ko, magtitiis na lang sa future, basta makuha ko muna ang gusto ko ngayon. Pero habang binabasa ko ang libro, unti-unti kong na-realize na kapag laging umaasa sa future income para bayaran ang present lifestyle, para lang paulit-ulit ka sa isang cycle ng kakulangan. Sweldo, gastos, utang, tapos balik sa simula. Parang walang katapusan. Ang nakakalungkot pa, parang normal na lang sa akin ang sitwasyong yon. Ang natutunan ko sa libro, bago ka magsimula mag-ipon, kailangan munang malinaw kung para saan ang bawat piso na itatabi mo. Hindi sapat na mag-ipon ka lang. Kailangan may purpose. Emergency fund ba to? Para sa pangarap na negosyo o para sa sariling security sa hinaharap? Kahit maliit na halaga, basta may plan at goal, mas may sense of direction ang bawat piso na ilalagay mo sa ipon. Parang simpleng tip lang sa umpisa, pero parang impactful kapag na-apply. Nagtuturo ito sa iyo na hindi ka basta gumastos ng walang plan at nagbibigay motivation para maging mas conscious sa bawat desisyon sa pera. Kahit sa mga simpleng araw-araw na paggastos, naiisip mo na ito ba ay aligned sa goal ko?
O sinusunod ko lang ang gusto ng ego ko sa ngayon? Dahil dito, unti-unti mong natututunan ng self-discipline at nagkakaroon ng mas malinaw na direksyon sa financial journey mo. Isang foundation na kailangan bago ka makapasok sa mas advanced na savings at investment strategies. Napansin ko rin na malaking tulong ang tracking at monitoring sa proseso ng pag-iipon. Sa libro, may charts, diaries at stickers na pwede mong gamitin para subaybayan ang iyong ipon at gastusin sa bawat linggo. Parang nagiging laro. Bawat piso na inaitatabi mo, may visual reminder na nagpapapush sa iyo na magpatuloy. Hindi ito tungkol sa pagiging kuripot o sobrang higpit sa sarili, kundi tungkol sa respeto sa sarili at sa future mo. Dati hindi ko pinapansin yung mga maliliit na gastos. Isang kape dito, milk tea doon, o grab food na dahil tamad ako magluto. Kala ko maliit lang, pero pag binilang sa dulo ng buwan, ang laki pala ng epekto sa budget. Habang sinusunod ko ang tracking system sa diary, nare-realize ko na kahit maliit na halaga, kapag consistent na namomonitor, nagiging malaking tulong sa ipon mo. Parang magic lang, bawat linggo, bawat buwan, may proof ka na na nagkakaroon ka ng progreso kahit paunti-unti. Ang lesson na tumama sa akin, small but consistent savings plus monitoring equals real progress. Hindi kailangang malaki agad ang naiipon. Ang mahalaga ay regular at conscious na habit. At habang nakikita mo ang sarili mong lumalago ang ipon sa chart, bigla mo lang mararamdaman yung sense of accomplishment at control sa pera. Isang confidence na dati akala mo imposible. Sa huli, natutunan ko na hindi sapat mag-save lang. Dapat alam mo kung paano sinusubaybayan at pinapangalagaan ang ipon mo. Dahil dito, mas nagiging maayos at planado ang bawat desisyon mo sa pera at mas handa ka rin sa mas malalaking financial goals sa hinaharap. Ang libro rin ang nagturo sa akin tungkol sa responsible spending at paggamit ng utang. Dati akala ko maliit lang ang epekto ng mga gastos para sa gadgets, travel o lifestyle. Parang normal lang na umutang paminsan-minsan basta may sweldo naman sa susunod. Ngunit habang binabasa ko ang My Ipon Diary, na-realize ko na kung hindi mo planado, kahit maliit na utang o gastusin ay pwedeng magpatuloy sa cycle ng kakulangan. Paulit-ulit kang nalulubog sa gastos at napapaisip ka na lang, saan nga ba napupunta ang pera ko? Ang libro mismo ang nagturo sa akin ng tamang approach. Kapag ginagamit ng tama ang utang, pang-emergency, investment, o para sa mga bagay na magpapalago sa financial security mo, pwede rin itong maging tulay para sa financial growth. Hindi pala kalaban ang utang. Ang problema ay kapag ginagamit mo ito para lang sa lifestyle na hindi mo pa kayang tustusan.
Isa sa mga pinaka-practical na aral na nakuha ko ay ang saving formula ng libro. Unang itabi bago gumastos. Kahit simple lang sa simula, bigla mong mararamdaman ang sense of control sa pera mo. Hindi ka na basta-basta naguguluhan sa gastusin o nag-aalala kung kakayanin mo ba bayaran ang utang. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng balance ang gastusin at may direksyon ang bawat piso na lumalabas sa wallet mo. Hindi lang puro spend, hindi rin puro save, kundi may harmony sa pagitan ng kasalukuyang lifestyle at future goals. Dati pakiramdam ko, walang kontrol ang pera sa akin. Ngayon, unti-unti ko nang nararamdaman na ako ang may hawak ng pera ko, hindi siya ang humahawak sa akin. Isa sa pinaka-praktikal at pinaka-engaging na bahagi ng libro ay ang fifty-two-week Ipon Challenge. Dati akala ko maliit lang ang maiipon ko kada linggo. fifty, one hundred lang, kaya parang walang epekto. Akala ko, ano bang silbi ng kaunting ipon kung sa katapusan ng buwan, wala rin sa budget. Pero habang sinusunod ko ang weekly plan sa diary, unti-unti ko nakikita ang progreso. Hindi ko inaasahan, pero bawat linggo na naitatabi ko, kahit maliit na halaga, unti-unti itong nagiging substantial. Pagdating ng pagtatapos ng isang taon, parang magic lang. May naipon na akong pwedeng gamitin sa emergency, goals o pangarap mo. Ang challenge na ito ang nagturo sa akin ng consistency at commitment. Hindi ito tungkol sa dami ng pera, kundi sa regular at sistematikong habit ng pag-save. Hindi mo na kailangan ng malaking disiplina para magsimula. Ang kailangan lang ay simplicity at regularity. Mas maganda pa, ginawa ng libro ang challenge na parang laro. Bawat linggo may mini goal at pwede ka rin bigyan ng reward system sa sarili mo kapag naabot mo ang target. Dahil dito, hindi boring o nakaka-stress ang pag-iipon. Sa halip, nagiging mas engaging at motivating. Habang sinusunod ko ang challenge, naramdaman ko rin yung sense of accomplishment sa bawat linggong natapos ko. Parang lumalaki hindi lang ang ipon ko, kundi pati ang confidence at control sa pera ko. Sa totoo lang, bago ko natutunan ang sistemang ito, di ko maiwasang ma-frustrate sa small savings. Pero ngayon, alam ko na na kahit maliit ng simula, kapag consistent, malaki ang pwedeng mangyari sa huli. Ang fifty-two-week Ipon Challenge ay hindi lang exercise ng pera, kundi exercise din ng disiplina at mindset. Isang training ground para maging tunay na iponaryo.
Ang pinakatumama sa akin sa librong ito ay yung konsepto ng pagiging iponaryo. Hindi lang ito tungkol sa simpleng pag-iipon. Mas malalim kaysa sa pagtabi ng pera. Kailangan may mindset ka, discipline, consistency, at goal-oriented na approach. Sa umpisa parang nakakatakot o nakaka-overwhelm ang idea ng pagiging iponaryo, lalo na kung dati kang gastador at wala kang habit ng savings. Pero habang ginagamit mo ang diary, charts, stickers na kasama sa libro, nagiging mas malinaw at konkretong guide ang bawat hakbang. Parang may mentor ka sa tabi mo na paulit-ulit na pinaalala sa'yo, gumawa ka ng plan, itabi ang pera, i-monitor ang progress at mag-adjust kung kailangan. Dahil dito, mas napapansin mo kung paano nagkakaipon ng bawat piso, kahit maliit, at mas motivated ka para magpatuloy araw-araw. Hindi mo na lang nakikita ang numero sa chart. Nararamdaman mo rin ang control at empowerment na dati wala sa'yo. Ang pinaka-importanteng lesson, ang tunay na reward sa pagiging iponaryo hindi nasusukat sa material na bagay. Hindi ito tungkol sa dami ng gadgets, branded items o trips. Ang tunay na reward ay yung peace of mind. Alam mong may ipon ka, may control ka sa pera mo, at hindi ka dependent sa utang. Habang binabasa ko ang libro, na-realize ko na ang satisfaction na ito ay mas malakas kaysa kahit ano pang panandaliang saya na dulot ng gastusin. Ito ang mindset na gusto ng libro na ma-develop sa bawat reader. Ang kakayahang magplano, mag-ipon, at maging responsable sa pera. At sa ganitong paraan, unti-unti mong naaabot ang financial freedom. By the way, kung gusto niyo ring mabasa ang buong libro ng My Ipon Diary ni Chinkee Tan, inilagay ko sa description yung link. That's an affiliate link. Ibig sabihin, kung bibili ka gamit ang link na yon, may maliit akong komisyon pero wala kang dagdag bayad. Malaking tulong yan para makagawa pa ako ng mga ganitong contents. Pagkatapos basahin ng My Ipon Diary, na-realize ko, ang pagiging iponaryo ay hindi tungkol sa laki ng kita mo, kundi sa kung paano mo imamanage at pinaprioritize ang pera mo. Ang libro mismo ang nagtuturo, habit building, tracking, responsible spending, at mindset shift. Bago ka yumaman sa bulsa, kailangan mo munang yumaman sa mindset. Kaya kung pagod ka ng laging kapos, baka panahon na para simulan ng sariling kwento ng pera. Isang kwento ng disiplina, maliit na tagumpay, at pagiging tunay na iponaryo. Ang pinakamahalaga, disiplina, consistency, at malinaw na goal. Ito ang tunay na power ng Ipon Diary ni Chinkee Tan.